Dito ha. Ito. Video mo ito, ito. Tumutunog oh. Video mo doon, doon sa ano. Dito. Oh, nawala. So, yun. Tumutunog yung itong ano, controller. Ibig sabihin grounded siya. Pero minsan working naman. On and off. So, yun. Uh, minsan nagga-ground siya, tumutunog siya. Minsan naman hindi siya tumutunog. So, ibig sabihin minsan grounded, minsan hindi. Parang ganito yan, no? Yan. So, minsan tumutunog siya, minsan hindi. Yan, tulad yan, wala. Pero kanina nakita mo, tumunog siya. Ibig sabihin grounded yung kanyang uh, papunta sa battery, sa, ito sa power niya. Yung positive at saka negative. So, possible, malaking chance controller ang sira. Pero ganun pa man, babaklasin ko to, titignan ko kung ano yung baka meron din nag-short dyan sa loob. So, okay, update ko na lang ulit.